Ogie Diaz, ibinahagi na si Kimmy ang pinaka-standard ng pagiging big winner sa Pinoy Big Brother. Minsan lang magsalita pero malaman. Maraming sasang-ayon, never naman kasi itong nagbago sa kung anuman ang narating. Hindi kailanman pinabayaan ng management. Mas lalo itong minahal sa pagiging humble at mabait. Kalat na kalat kasi ngayon ang big winner Gen 11 PBB na si Fyang dahil sa sunod-sunod na mga issue. Isa na rito ang pagyayabang niya sa publiko na wala daw umanong makakatalo sa batch nila at pangbabastos sa ex-housemate na si Dingdong habang nagsasalita sa stage noong may event sila. Ito nga ang sinabi ni Ogie Diaz laban sa mga issue ni Fyang. Hindi lahat ng nagpapakatotoo ay tanggap ng mga tao. Lalo na nagmamagnify ka dahil ikaw ang artista. Dapat kapag nakaahon na tayo, nakalabas na sa bahay ni Kuya, nagbabago ng direksyon o nagbabago ang attitude. Yung pagiging kalog, hindi lahat ng tao ay tanggap yan. Ayan nga ang ilang payo din ng comedian host. Anong sa inyo dito? Ayon rin ba kayo?
Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.